Alamin natin ang lagay ng panahon. Ito ang madalas na linyahan kapag nagbibigay daan tayo sa mga balita patungkol sa klima. Sa ating pagsusuri, aalamin natin mula sa State Weather Bureau Pag-asa ang kanilang assessment pagdating sa kamalayan ng publiko patungkol sa lagay ng panahon. Ngayong nagpapatuloy ang pagtama ng El Niño phenomenon, gaano kaya kamalay ang ating mga kababayan patungkol sa mga abiso at epekto ng weather phenomenon na ito? Paano pa nga ba maipaparating ng epektibo sa taong bayan ang mga impormasyong may kinalaman sa nagbabagong klima ng mundo? Magandang araw, ito si Heidi Bernardo Sampang para sa pagsusuri dito sa F E B C Radio T V.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Alamin naman natin ang iba't ibang pagtugon sa El Niño phenomenon sa larangan ng sektor ng agrikultura. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Nagpapatuloy ang pagtugon sa pangangailangan ng mga magsasaka sa nagpapatuloy na El Niño phenomenon. Ito ay kasunod ng paglagpas sa isang bilyong piso ng pinsala sa agrikultura ng tagtuyot. Kabilang sa hakbang ng Agriculture Department ang mga serye ng cloud seeding o pagpapakalat ng sodium chloride sa mga ulap upang umulan. Paliwanag ng Acting Regional Office Head na si Rosemary Aquino, layon nitong maibsan ang init sa mga pananim. Namamahagi rin ang ahensya ng farm input sa mga magsasakang naapektuhan ng El Niño. Ayon kay D A Regional Disaster Risk Reduction and Management Focal Person Leo Peletero, kabilang dito ang mga buto, pataba at pamatay peste. Kasama rin dito ang credit at insurance aid para sa mga magsasaka at maging sa mga mangingisdang naapektuhan ng El Niño. Habang sinabi naman ng Task Force El Niño ang paglalaan ng alternatibong pangkabuhayan para sa mga magsasakang labis na naapektuhan ang sakahan. Ayon sa kanilang spokesperson at Communication Assistant Secretary Joey Villarama, maaaring tamnan ng mga high-value crops ang lugar. Maaari ring mag-alaga ng mga kambing, itik at manok sa mga lugar na naapektuhan ng El Niño. Para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Ikaw ay nakatutok dito sa programang Pagsusuri sa F E B C Radio T V sa bayang napapanood sa G C T V sa Channel one eighty-five ng Cignal T V. At sa puntong ito, ating suriin ang mahalagang papel ng climatology o ang pag-aaral ng panahon para mapaghandaan hindi lang ng gobyerno kundi maging ng mga mamamayan ang mga nararanasang pagbabago sa klima. Muli, makakasama ni Bishop Ruben Abante ang isang opisyal mula sa Pag-asa Weather Bureau.
At sa ating pagsusuri ay nagpapatuloy ang ating mga pinag-uusapang mga talakayin na dapat ay maihatid sa ating mga masugid na mga taga-agapay. Ano po? Eh kung ngayon lang kayo natuon o sa ating programang pagsusuri, eh talagang suriin po ninyo itong mga pag-uusap na ito. Lalo na itong mga pag-uusap tungkol sa El Nino, ano ba ito at ano ang ibubunga nito sa ating uh, uh, agrikultura, sa ating uh, lahat ng bagay, para kahit sa ating wellness. At kausap po natin simula nung isang linggo ang uh, officer in charge. Ano po, siya ay magaling ito eh, eh climatology and agrometeorology na dalubhasa, si Annalisa ng Pag-asa. Magandang araw muli sa iyo, Ana.
Magandang araw po muli, uh, Bishop Ruben, at sa lahat po ng nakikinig sa pagsusuri. Magandang araw po.
Oo. If you remember last time, Ana, pinag-usapan natin yung buntot ng El Nino, no? Yung magiging effect nito sa lupa, ano, magiging effect, no, sa maraming mga probinsya natin, no, sa ating uh, ani. Okay? Now, meron tayong napag-usapan dati na itong pag-uusap na ito ay dapat talaga maihatid, itong kamalayan, on a scientific-based information sa ating mga kababayan. Gaano kahalaga ito para sa iyo?
Yes, tama po kayo, Sir uh, uh, Bishop. Uh, usually, um, Pag-asa, D O S T po ay gumagamit po ng mga datos na hindi lang po galing sa Pag-asa, kundi dun din po sa tinatawag nating mga global producing centers. So ito po ay samahan o yung pong grupo ng lahat ng mga international climate scientists na nirecommend po or uh, identified po uh, ng World Meteorological Organization.
Mm-hmm.
So ibig sabihin po lahat po ng mga Met Center, kagaya po ng D O S T Pag-asa dito sa Pilipinas, ayun po yung ginagamit na tinatawag na standard base po sa World Meteorological Organization. So kumukuha po tayo ng mga datos ng mga indica- indicators po natin, lalong-lalo na po itong ongoing El Nino, and tinatranslate po ng mga Pag-asa scientists or climatologists yung ano yung posibleng uh, uh, epekto nito sa ating klima, panahon, at yung posibleng mga epekto nito sa iba't ibang sektor ng ating lipunan.
Mm-hmm. Alam niyo, alam mo, Ana, binabago natin ang uh, uh, pagtingin ng mga tao sa Pag-asa dahil eh, madalas eh, pinupuntahan lang, tinatanong lang kayo kapag ano ba, isususpend ba ang klase, <laughs> ang mga opisina, may bagyong darating, parang doon lang kayo nag-i-exist, hindi ba? Pero ngayon, medyo proactive itong nangyayaring ito dahil nung araw pa, last year pa, ay sinasabi niyo na magkakaroon ng El Nino, kulang tayo sa bagyong dumarating, at tubig, kulang ang tubig, ulan. Kaya very proactive itong approach na ito, hindi ba? Anong palagay mo?
Opo, tama po kayo at hindi lang po basta weather-weather lang ang pinag-uusapan natin when it comes to D O S T PAGASA.
Oh.
So ito pong El Nino, La Nina, climate change, yung mga astronomical information, and then yung pong sa mga hydromet, kung meron pong mga flood or pagbabaha. So yan po lahat ay galing po ang mga impormasyon as the authoritative voice sa pagbibigay ng mga impormasyon dito po sa ating bansa.
Yes. And as the authoritative voice, pinakinggan kayo ng ating gobyerno, nagtayo na nga ng task force para sa El Nino, hindi ba? At ginawa pang full of government approach ang ating estratehiya at sinasama na ang full of uh, uh, nation approach.
Tama po kayo at dahil ito po yung ating, eh, ito po yung nararapat, ito po yung kakailangan. Ang sabi nga po ng nabanggit natin nung nakaraan ay as early as last year po ay nag-prepare na po ng Strategic National Action Plan about this ongoing El Nino ng iba't ibang sektor ng pamahalaan. Kaya po kung titingnan po natin, this is a strong El Nino. Kung ikukumpara po natin dun sa mga malalakas na El Nino ng ninety-seven, ninety-eight, eighty-two, eighty-three, two thousand nine, two thousand ten, twenty fifteen, twenty sixteen. At kung ikukumpara po natin yung impact nitong nung mga nakaraan na yon, eh ngayon po ay kung titingnan natin ay medyo mas, uh, lessen po, na minimize na rin po dahil at, uh, naging proactive din po tayo at iba-iba rin po naman talaga ang epekto ng isang El Nino.
Okay. Eh, nabanggit mo yung mga taon na yan, ano? Ibig sabihin, nagta- nagkaroon din ng pagtaas ng involvement, katulad namin na nasa media, na matulungan kayo. Eh sa totoo lang, uh, kontento ba kayong PAGASA sa pagbabalita <laughs> ng media?
<laughs> Ah, ano po, ah, personal, siguro hindi naman po sa kabuuan ng D O S T PAGASA, ano po, ah, di, sa, sa, sa amin po, sa, sa aking palagay, ay ito pong, ah, El Nino ay talaga po namang, ah, naging, ah, laman ng ating mga balita for us to be aware and to be prepared.
<laughs> Oo.
At hindi lang po ng national government, kundi na rin po ng buong, ah, mga kababayan natin na maghanda po dito sa epekto ng El Nino dahil kita po naman natin yung nagiging, ah, epekto po nito at kung ano pa po yung magiging epekto nito sa mga susunod na panahon.
Mm-hmm.
At sa iba't ibang sektor naman po ng pamahalaan, kung i-, ah, example po sa ating, ah, water re- resources management sector. So sa ngayon po, at least well managed po ang ating mga ang ating mga reservoir, yung ating mga dams, particularly dyan po sa Angat Dam. So napanatili po natin yung, ah, tinatawag na stable or manageable na water po natin para ito pong atin din ang epekto ng El Nino hanggang Abril or even up to May ay magiging sapat po ang ating tubig galing sa Angat Dam.
Mm-hmm.
Yes. You know, I can imagine na hindi lang naman ang challenge ay maghatid ng impormasyon sa mga tao, kundi makumbinse ang gobyerno mismo magmula sa presidente, <laughs> ang lahat ng ating mga branches at mga ahensya na tanggapin ang inyong mga forecast, yung sinasabi ninyo. Hindi ba? Yan ay isang malaking challenge din. But right now, we are also in the midst of having a full of government, even all nation approach. Sapagkat sinabi mo nga last time sa ating panayam, eh may buntot pa ito. No? Yung init na nangyari sa karagatan ay magbubunga pa ng pagtagtuyot at mayroong uh, dry spell, mayroong meteorological na yung mga bagay na ito na kinakailangang maintindihan. Okay? Now, uh, ano pa ang dapat na iniisip mong kamalayan na maihatid natin, you know, sa ating mga taga-subaybay patungkol sa pagmamonitor ng panahon? Kinakailangan talaga kasi eh, medyo mas maganda pa, no? Eh ako, halimbawa, itong pagsusuri na ito, gusto nating mailagay ang impormasyon na ito sa platform na ito para maihatid natin sa lahat, no? Okay? Ano pa ang kinakailangan na gawin kung itatanungin kita?
Unang-una po is yung tinatawag na framing effect tungkol sa El Nino. Kasi kapag narinig po ng ating mga kababayan yung El Nino, ang iisipin agad nila ay tagtuyot, walang ulan. So ang sinasabi lang po natin na kapag El Nino, it doesn't always means drought. So meron pa rin po talagang pag-uulan kasi medyo sasabihin ng mga tao, sabi ng PAGASA El Nino daw, eh bakit may ulan?
Mm-hmm.
Bakit bumaba umuulan sa, sa Mindanao area, for example, sa Davao?
Ah. Ah.
So hindi naman po namin sinabi na kapag sinabi nating El Nino ay walang ulan. Sinasabi lang po natin na it increases yung possibility na magkaroon ng kabawasan sa tubig ulan na posibleng mauwi sa drought or tagtuyot. So probability lang po, chances, mas mataas ang chances, pero nandun pa rin po yung tsansa na may mga pag-uulan.
Mm-hmm.
And even heavy rainfall events, dahil hindi lang po naman El Nino ang makakaapekto sa ating weather or day-to-day weather, lalong-lalo na po halimbawa meron tayong amihan, so nandiyan pa rin po yung mga shear line, low pressure area na hindi po natin maiiwasan even kapag merong may El Nino.
Mm-hmm.
So yun po yung unang uh, kamalayan o pagsusuri na kailangan po nating iparating sa ating mga kababayan. At dun sa epekto, so may lag effect po ang El Nino, kaya sabi nga po natin humihina ang El Nino, pero yung pong epekto nito habang papahina po siya at galing siya sa strong and mature one, yun po yung dun pa lang natin mararamdaman ang epekto nito sa iba't ibang sektor.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. At pag pumasok naman, humihina ang El, ng El Nino, paparating naman ang La Nina, meron din itong lag effect.
Tama po kayo, Bishop Ruben. So usually po, during pre-developing La Nina naman po, ay nakakaranas pa rin tayo ng posibilidad na mababa pa rin po ang ating tubig ulan sa panahon ng tag-ulan. So may ulan darating, pero hindi pa din po ganun kadami yung ulan. So yun naman po yung impact ng pre-developing La Nina.
Hmm.
At bago po natin maranasan yung sinasabi po nating mataas na posibilidad na maaaring maraming ulan na mauwi sa baha o landslides, ayun naman po ay possible kung sakaling matutuloy ang La Nina at posible pong makaapekto ito sa hanggang bago po matapos ang taon.
Okay. One thing is sure. Ano po? Hindi sa klima ang magmi-mitigate ng kanyang sarili. <laughs> Tama ba yung sinabi ko? Ang mitigation ay contribution po natin lahat. Kinakailangan lang ay uh, yung ating kamalayan ay tama, no? At ang ating pagtugon ay tama din.
Kaya napakahalaga po nung uh, makinig at mapanu- maging mapanuri at lagi pong maghintay sa update ng PAGASA D O S T.
Mm-hmm. Napakaganda. Now, uh, so na-explain na natin itong mga uh, bagay na ito. Now, patungkol naman sa datos, last year ay sinabi nineteen or twenty na uh, bagyong darating, ano, pero ang dumating ay eleven lang. Anong expectation nyo sa taon na ito?
Sa ngayon po, inaasahan po natin since meron pa rin po tayong El Nino sa ngayon, so ito pong first half ng ating taon, ito pong January to June, ay mga konti lang po ang mga bagyo natin mararanasan, mga around three to six po ba, until June.
Mm-hmm.
Pero kung titingnan po natin, kabuuan, maybe around thirteen to nineteen po na, na bagyo ang possible po this year dahil meron nga po tayong galing sa El Nino and then may possibility na La Nina.
Mm-hmm.
So for now po, tinataya natin mga around thirteen o up to nineteen na bagyo this year po for twenty twenty-four bilang ng bagyo.
Mm-hmm. Oh, pero dahil yung effect na yan ay hanggang June, baka maitulak pa yan, no? Na towards late twenty twenty-four ang pagdating ng mga bagyo.
Uh, may mga possibility po, pero usually po naman may mga bagyo na rin po na pumapasok around May. Ang nangyayari nga lang po, hindi ito tumatama sa kalupaan. So pumapasok siya sa Philippine Area of Responsibility, pero maaari po siyang nag- mag-recurve or extreme northern Luzon po ay yung pinapatunguhan ng ating track ng mga bagyo.
Mm-hmm.
But then, pwede po siyang maka-epekto or maka-enhance ng ating habagat.
Okay. At sa ngayon, tayo ay nasa kalagitnaan pa lang ng Marso. Darating pa ang Abril, Mayo, at ang sinabi mo kanina ay Hunyo. Medyo mat- matagal-tagal pa yan. Now, yung pag-uusap natin tungkol sa ma- magkakaroon tayo ng pagkilos para mabawasan natin ang impact, no? Para sa ating uh, mga kababayan, of course, yung kamalayan, ano ang maitutulong natin? Meron na tayong full of government approach. Ito namang maaring kontribusyon ng ating bayan, mga mamamayan, mga local government, lalo na itong mga in-identify na mga probinsya. Ano ang dapat na uh, aksyon para mabawasan ang effect?
Well, katulong po ng national government, eh kasama na rin po yung mga local government units natin. So down the line po ng L G Us and up to barangay level at sa lahat po ng mga constituent or yung sa komunidad natin. So unang-una po ang pwede natin gawin in our own little way, huwag gumaya kay Asyong Aksaya. So magtipid po tayo ng tubig, magtipid din po tayo ng kuryente dahil kung mainit po yung ating temperatura, so ibig sabihin po meron pong increased demand sa ating kuryente.
<laughs> Oo.
So ang Department of Energy po as a member po ng Task Force El Niño ay nagpapaalala po sila about yung mga, ah, yung mga energy conservation tips, lalong-lalo na po sa panahon ng tag-init natin.
Mm-hmm.
So yun po yung kailangan na sundin natin. And also, yan po sa ating, ah, sa water sector, yung ma-manage po natin well yung ating mga, mga tubig as well as yung ating mga dams.
Mm-hmm.
And syempre po, ah, kung tayo po ay naiinitan, huwag pa rin tayo maliligo ng three times a day kasi hindi po tayo makakapagtipid ng tubig doon.
Ah.
So wisik-wisik na lang po.
Oo.
<laughs>
That's in the matter of physical. Eh, yung wellness naman.
Hmm.
Eh, alam mo, kausap ko eh, katalastasan ko yung isang doktor na palaging ini-interview.
Hmm.
No, sabing ganyan eh, huwag niyo nang sisihin yung tag-init. Eh, gumawa na kayo ng mga bagay para yung inyong mga health, inyong kalakasan ay maayos natin. Hindi naman kayo nag-e-exercise, hindi kayo tumata- kumakain ng tama, tapos sisisihin niyo ang init, sisisihin niyo ang El Nino.
Oh.
Tama ba yun?
Opo, tama po kayo, tama po tayo diyan. So ibig sabihin po, yung, yung wag iwasan po natin yung prolonged exposure dun sa mainit na temperatura. So yung po mga activities na very exhaustive po sa atin na posibleng napakainit. So yun po, kailangan iwasan din natin. And also yung pong mga laging umiinom, chronic alcoholism. So yun po yung mga simptomas na, na ano eh, mabilis pong ma-dehydrate. Ah, yung pong, ah, ma-, lagi pong umiinom ng, ng alak.
Oo.
And also, yung pong kasama na rin po, age does matter po talaga. Lalong-lalo na po yung ating mga el-, elderlies at infants.
Oo, totoo yan.
So, kumbaga po, ah, self-help na lang din po or yung, yung maging health and lifestyle conscious tayo.
Mm. Tama.
Eh doon naman sa pagharap, halimbawa, sinasabi na darating ang La Nina. Ano naman ang dapat na awareness ng tao? Eh, baka ang gawin ng mga kababayan natin, porke mainit, eh maglilipat ng tahanan sa tabi ng dagat, sa tabi ng ilog, doon titira, tapos darating ang La Nina.
Mm.
Nako, paano na? Ano ang dapat na kamalayan <laughs> ng ating mga kababayan para sa iyo?
Mm. Opo, so sa ngayon po ay mayroong matinding ah, init na dulot ng El Nino. So stay indoors na lang po, and also kung outdoors naman po, yun nga po, pupunta tayo sa mga sa mga beach para at least ma, ma at ma gumaan yung ating ah, tinatawag na discomfort at medyo malamigan sa sa ating ah, sa ating mga bi- mga beaches. Dito naman po sa La Nina, so sabi nga po natin ay malayo pa naman po itong La Nina. So just in time po na kung saan makakaranas tayo ng medyo maraming ulan yung towards the end of this year. Kung sakaling mo po darating ang, ang La Nina, so syempre po, lumayo naman po tayo dun sa mga flood-prone area at landslide-prone area kung sakali pong tayo ay, ay maaapektuhan ng La Nina.
Mm-hmm. Okay, pagkatapos pagpasok ng La Nina, may pasok, may pasok na naman din ang mga eskwelahan, hindi ba? O ayan na naman. Eh, kinakailangan ang mga public na mga places natin, eh, sila pa naman ang shelter pag may bagyo, may baha, hindi ba? So gagawin din ang ating paghahanda.
Opo, tama-tama po kayo. Kailangan po ay ah, pag-ibayuhin din po natin yung campaign, lalong-lalo na po dyan po sa mga eskwelahan, para po yung ating mga estudyante ay at least po ay in their own little way ay maka, kumbaga, yung pong mga makasurvive yan po sa mga heat-related illnesses kung sakali pong maapektuhan tayo ng matinding mainit ngayong tag.
Palagay ko tama pag sasabihin ko na ang pinakamagandang paraan kung paano tayo magkakaroon ng magandang paghahanda, anuman ang harapin natin sa buhay, ay magkaroon tayo ng magandang kamalayan at scientific approach. At nariyan kayong mga tagapag-asa para sabihin kung ano ang maaaring asahan natin sa mga susunod na panahon, sa mga susunod na araw. Very good. Alam mo, ang ganda ng kwentuhan natin. Tama, kwentuhan lang naman ito at hindi medyo uh, parang exam ang dating.
Opo.
<laughs> No? Ang maganda lang, magdala tayo ng kamalayan at uh, magresulta sa pagkilos sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Ana. It's a very good na pagsusuri na ating pinagdaanan ngayon sa episodes na ito. At mabuhay kayo sa pag-asa.
Maraming salamat po at magandang araw po muli.
Magandang araw sa iyo at magandang panahon at pagtugon sa panahon sa ating lahat.
Ito ang Pagsusuri.
Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at isyu sa liwanag ng Biblia.
Sa atin pong programang pagsusuri ay uh, hindi lang po parang exam ito na nakikipag-usap tayo at nagpapalitan tayo ng mga uh, impormasyon, kundi maghatid po tayo ng kaalaman sa bawat isa at base sa kaalaman, magkaroon tayo ng karunungan at sa pagkakaroon ng karunungan, magkaroon tayo ng understanding o kaya ay kaunawaan. Tatlong bagay po ito. Kaalaman, karunungan, kaunawaan. Sa Ingles ay knowledge, wisdom, and understanding. Binabanggit po sa atin sa Colossae, Colossians chapter one and verse nine. Ang sinasabi ay, "For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you, and to desire that ye might be filled with knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding." O nakita natin, nasa Bible pala yan. Kaalaman, karunungan at kaunawaan. Base po sa mga pinag-uusapan natin, maganda ang pagtanggap natin sa mga impormasyon na ito para magkaroon tayo ng kaalaman. Ano po? Pero hindi lang na may alam tayo, kundi yung kaalaman ay matranslate din natin sa karunungan, sa kalooban ng ating Panginoon. Halimbawa, eh, yung bagay po ng alam natin na may ganito, alam natin kung paano, alam natin yung dahilan, ay makakikilos po tayo because wisdom ay palagi po itong pagkilos. Okay? Pagkilos upang makatugon tayo sa mga bagay-bagay na dumadako sa ating buhay. Mabibigat man ito, challenging man ito, bagyo man ito. In fact, kahit na success. Ano po? Pero hindi lang po nakakilos tayo. Kinakailangan makakilos tayo ng may pag-unawa. At may pag-unawa sa espiritual na bagay. Sapagkat sa lahat po ng ating pagkilos ay kinakailangan naroon ang kaluguran ng ating Panginoon. Naroon ang kanyang luwalhati. Ang isang taong marunong po ay marunong siyang kumilos base sa kanyang kaalaman. Pero hindi po lahat na nakakakilos ay may pag-unawa kung paano siya kikilos, bakit siya kikilos, at ano ang dapat na makitang virtue sa kanya. Yun ang kaunawaan. Okay? Kaya sa kalagitnaan po ng mga bagay na ito, mayroon tayong El Nino. At baka dumating na yung La Nina. Alam na natin yan. Anong pagkilos ang maaari natin gawin to mitigate, mabawasan ang lala ng mga bagay na ito? At sa ating pagkilos, paano naman po tayo nakakapagbigay luwalhati sa ating Panginoon? Nakapagbibigay kaluguran sa Kanya. Ano po? At nasasabi natin, purihin ang Panginoon na kahit sa kalagitnaan ng mga mabibigat sa buhay, nagawa natin ang kalugod-lugod sa Kanya. Ito po ang pagsusuri.
Lamang ang may alam. Yan ang napatunayan natin ngayong araw, lalo na kung pag-uusapan ang mga impormasyon na may kinalaman sa lagay ng panahon. Kritikal ang papel ng ating Weather Bureau, tag-ulan man o tagtuyot. Ang laman ng kanilang mga report ay kagamit-gamit para sa ating pang-unawa at minsan ay babala para ibayo tayong mag-ingat at maghanda sa mga sakuna. Mahuhusay ang ating mga eksperto sa PAGASA. Kailangan nga lang din nila ng mga makabagong kagamitan para mas maging epektibo ang kanilang serbisyo sa bayan. At yan ang kabuuan ng ating serye patungkol sa El Niño phenomenon. Muli, ito po si Heidi Bernardo Sampang sa pangalan ng ating buong pangkat, kasama sina Bishop Ruben Abante at Dan Gonzaga. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng F E B C News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng F E B C Philippines at sa mga social media accounts nito.